Ha? Ano ginagawa mo dito?
Andrew, ibaba mo yan. Ibaba mo yan!
Bakit?
Alex? Alex? Last si Alex na sa labas! Ano? Baka kung anong gawin sa kanya ni Andrew!
Lapit! Lapit ka? Sige! Sige! Lapit ka! Matapang ka, di ba? Sige! Ano kasing ginagawa mo dito? Ha?
Pinuntahan ko si Cindy, mag-uusap kami.
Kasi bati na kayo? Pinatawad ka niya na? Ha? Kaya kasi magkakaanak na kayo?
Andrew, baba mo yan.
Ha? Pakaswerte mo talaga. Kaswerte mo hayop ka! Bakit? Tala ako, nagkamalas-malas ang buhay ko dahil sa'yo eh! Ha? Dahil sa'yo! Sige! Subukan kaya natin yung swerte mo. Ito, yung baril. Isang bala to. Ayun, yung isang bala niyan. Mo ko. Siguro, pwede sa akin.
Andrew!
Ha?
Andrew, tama na!
O ayun, yung isa para sa'yo.
Andrew!
Ano?
Tigilan mo na yung kalokohan mo!
Ha?
Alex! Alex, please! Please, umalis ka na! Just stay out of here!
Hindi ako alis dito, Denise. Hindi ko hayaan may mangyari sa mag-ina ko.
Adele! Adele!
Kasi sino ba may sabi sa'yo na nasasaktan ko si Cindy? Ano na mukha mo nga ayop ka eh. E buha ako para sa'yo!
Tumigil na kayo!
Ha?
Tama na! Walang haharapin ang anak ko sa inyo!
Andrew, tama na, ibaba mo na yan.
Hindi mo ba tatawagin si Cindy? Ha?
Sige! Sige, ituloy mo! Lalo kang walang aasahan sa anak ko!
Sinabi na tawagin mo si Cindy!
Andrew, tama na yan! Tama na, Andrew. Akin na. Akin na.
Hoy, baba mo yan!
Tama na.